Akala mo ba K-drama lang ang forte ng mga Koreano? Yung tipong oppa, samgyupsal, at glass skin goals. Pero alam mo ba, habang tayo ay busy pa rin sa paghahanap ng The One sa Netflix, sila, tahimik lang pero todo kayod. May full-time job na, may sideline pa. At ang malupit, may ipon din. Yes, hindi lang sila magaling sa style, visuals at music. Magaling din silang kumayod. May disiplina, may sistema, at may mindset na dapat nating matutunan. Sa video na to, bubuksan natin ang mga sikreto sa likod ng kanilang hustle culture. Bakit nga ba sobrang normal sa kanila ang may side hustle? Paano nila nagagawang sabay-sabay ang trabaho, extra income, at pag-iipon? At higit sa lahat, anong pwedeng ituro nito sa ating mga Pinoy na gustong umasenso? Tara, tuklasin natin ang ipon secrets ng mga Koreano. Pag sinabing Korea, anong unang naiisip mo? K-drama? BTS? Skincare? Tama lahat yan. Pero sa likod ng visual perfection nila ay isang napakatinding kultura ng trabaho na minsan borderline intense. Ang tinatawag nilang hustle culture ay hindi lang basta trend. Parte na ng identity nila. Galing ito sa malalim na Confucian values na binibigyang halaga ang respeto, pagsusumikap, at tagumpay bilang responsibilidad mo sa pamilya at lipunan. Habang sa ibang bansa, normal lang 9 to 5. Sa Korea, parang 7 to 11 ang schedule. Mula estudyante pa lang, trained na silang magpakapagod. Yung tipong school, review center, tapos private tutor sa gabi. Kaya pagdating sa trabaho, sanay silang dumoble kayod. At ang mindset nila, kung kaya ng isa, kaya ng dalawa. Kung may oras pa, gamitin para kumita. Marami sa kanila may sideline na hindi basta-basta. Tutoring ng English, delivery via Coupang Eats, or content creation. May ilan pa nga full-time corporate worker sa araw, tapos live streamer sa gabi. Ang tanong, kaya ba nilang gawin lahat to? Oo, kasi trained na sila. At para sa kanila, hustle is an honor.
Base sa 2024 data ng Statistics Korea, over 50% ng Korean youth ages 20 to 39 ay may side hustle. Oo, kalahati ng buong generation nila may extra income bukod sa regular na sweldo. Pero hindi lang to basta simpleng raket, legit business. May sistema, may branding pa nga minsan eh. Popular side hustle sa Korea today: Coupang Eats Delivery. After office, nagdi-deliver sila gamit ang scooter or bike. Tutoring, lalo na sa English or math. Live streaming, mukbangs, gaming, shopping haul, reselling, K-beauty products, fashion, and even NFTs. At eto pa, may iba sa kanila umaabot ng 1 million won or roughly 40,000 pesos per month sa sideline lang. Imagine mo, side hustle na yan ha, hindi pa yan main job. Hindi uso sa kanilang ubos oras sa ML. Kung pwede mo naman pagkakitaan ng content creation, food biz, o delivery platform. Sa kanila, ang oras ay puhunan at hindi dapat sayangin. Laging tanong nila, "How can I monetize this time?" Ito na ang isa sa pinaka-underrated pero powerful na sikreto. Financial education habang bata pa. Habang karamihan sa atin, natututo lang humawak ng pera pag nagkatrabaho na, sa Korea, itinuturo na ito as early as 7 to 10 years old. Meron silang Yongdon Gepjang, isang notebook kung saan isinusulat ng mga bata ang kanilang allowance, gastos, at natitira. Parang ledger for kids. And guess what? Ginagawa to halos araw-araw. Ganun sila kadisiplinado. Pagdating ng high school or college, gumagamit na sila ng digital apps like Toss, Bank Salad, at Moneybook. Pati goals nila nakaset: tuition, savings, travel, investments. Ibig sabihin, financially aware na sila habang teenager pa lang. Tayo, madalas first sahod pa lang ubos na. Blame it on culture, lack of guidance, or mindset. Pero imagine this, kung sa edad 12 anyos, natuto ka ng mag-budget at mag-save, ilang financial mistakes kaya ang naiwasan mo nung dumating ka sa edad 20 pataas?
Discipline is freedom. Yan ang paniniwala ng karamihan sa kanila. Sa digital world ngayon, hindi mo na kailangan ng office para kumita. At sa South Korea, sobrang galing nila sa paggamit ng tech para sa extra income. Here's how. May apps sila tulad ng Albamon para sa part-time work, Coupang Eats for food delivery kahit students or professionals, live streaming platforms para sa mukbang, fashion, even online shopping events, YouTube, TikTok for K-culture vlogging. At ang daming kumikita kahit nasa bahay lang. May Korean mom na nagbe-bake ng cookies, then sells online via Instagram plus Baemin. May engineer na nagla-livestream ng Study With Me sessions. May fashion student na reseller sa Shopee Global. Ang mindset nila, if I have skills and Wi-Fi, may paraan para kumita. Hindi excuse ang pagiging busy. Hindi excuse ang maliit na kapital. Gamitin ang oras, talent, at cellphone. Now, let's get real. Ang tanong, bakit parang mas normal sa Korea ang pagkakakitaan? Pero sa atin parang nakakahiya pa minsan. Sa atin, pag may raket ka, minsan sinasabi ng iba, "Ay, kulang siguro kita nito." O, "Ay, mukhang desperado na to." Pero sa Korea, ang pagkakaroon ng side hustle ay respeto. It means you're hardworking, future-minded, and responsible. Sa panahon ng mataas na bilihin, wala talagang masama sa extra income. In fact, hindi na optional ang side hustle. Necessity na yan. Ang difference lang, mindset. Mga Koreano, normal lang ang double job. Gamitin ang gabi para sa income. Mga Pinoy, pagod na ako. Bahala na bukas. Pero hindi dapat ganun. Kasi kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan pa? So ano ang key takeaways dito sa Ipon Secrets ng mga Koreano? Lesson number 1, hindi pera ang puhunan sa simula, kundi mindset.
Kahit may trabaho ka na, pwede kang maghanap ng extra kita. Ang kailangan lang ay willingness, oras at konting creativity. Lesson number 2. Early habits equals long-term results. Kung natututunan mo ng humawak ng pera habang bata ka pa, mas iwas ka sa financial mistakes sa future. Lesson number 3. Side hustle is power. It's not a fallback. It's a step forward. Ito ang tulay mo sa financial freedom. Ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Anong side hustle ang naiisip mong subukan ngayon? Ano ang talent o interest mo na pwedeng pagkakitaan sa online o offline world? Comment down below, "sideline," kung gusto mo magkaroon ng bagong sideline ngayong 2025 para simulan ng extra money na pwede mong gawing negosyo, ipon, o pandagdag sa goals mo ngayong taon. Don't forget to like, share, and subscribe sa channel na to. Remember, hindi mo kailangan ng malaking sweldo para umasenso. Ang kailangan mo lang, tamang mindset, konting diskarte, at matalinong sideline na may extra kita. Kaya mo yan, kadisiplina.